So yan nga guys, welcome to my vlog na naman. At yan nga guys, nandito na naman tayo ngayon sa public market ng Narra, Palawan. So makikita nyo po yan, mga sariwang isda po yan. Ayan po yung mga nakolekta ko kanina dito sa amin. So hindi nga ako nakapag-video kanina kasi sa sobrang busy. At yan po yung mga ibibinta ko mamaya, yung mga isda. So yan nga guys, sa kapitbahay po yan yung mga tulingan na yan. Sa kabilang pisto po yan. At yan po yung mga isdang bato po yan. Yan yung maititinda natin mamaya. So yan nga guys, paikot-ikot, nag-iikot-ikot na po ako dito ngayon sa market. Ayan. Sa, saka may mga tamban na rin po. At ang presyo ng tamban po dyan is sixty. So makikita nyo po dyan na walang presyo po yung mga tamban sa kaburaw. Kasi pag ganyan po yan is uh, walang presyo. Actually may kalaban niya sa kabila, katulad niyan may buraw din dyan sa kabila. So ang presyo ng buraw po yan ngayon is uh, one twenty. Uh, bakit tatanungin nyo ako, o bakit walang presyo yan yung mga tamban, buraw, yung iba? Kasi ganito yan strategy sa palengke. So sa sobrang dami ninyo dyan sa palengke, so yung iba hindi naglalagay ng presyo para lalapit yung tao. Pag tatanong yung tao ng presyo kung magkano, at yun, pag sinabi ganito, doon nabibili yung tao. Siyempre, ikaw nagtatanong, titimbangan ka kagad. So, so ikaw, ikaw naman na mahiyain kang tao, ay talagang bibili ka talaga. So, ganyan po yung kalakaran sa market. Kailangan patukisan sa sobrang dami ng kompetensya. So, yan nga po yung ulpot, yung lapo, one sixty. So, yan nga po yung ano natin, isdang bato yan, maliliit, isang daan lang po yan. So, yung kilawan naman po is nasa one eighty, one sixty po yan, yung kilo niyan. So, yan nga yung luba po, nasa ano lang po yan, one eighty lang din po. Yan yung mangagat, yung pulahan, nasa ano lang po yan, nasa two hundred yung per kilo po niyan. So, yan nga, tingig. Yan po. Malatigi po ang tawag po dyan, one twenty lang din po ang tawag, ang bilihan dyan. So, one sixty rin po yung ulpot, ang tawag dyan sa amin ulpot. So, lapu-lapu po yan na brown. So, yan nga, mga kilawan din po yung mga isda na yan. Yan, nasa one eighty lang din po ang presyuhan. Yan, mga talakitok. So, galunggong, mayroon sa galunggong babae, sixty, thirty, yung babae naman po yan, yung maliliit. So, yan, may one hundred na tulingan. Sari-sari po yung isda dito, halos lahat nandito na po sa public market ng Narra yung mga isda. Mayroong sixty, galunggong, thirty. So magkakatabi mga pisto. Yan, yan bisugo, walang presyo, one eighty po yung presyohan yan. So ngayon sobrang dami na isda, nasa one forty na lang po yan. Hipon.
So yan nga po, naglalakad-lakad po tayo dito sa market. Nagtitingin-tingin ng mga isda, yan, eighty ang tulingan. So yan nga guys, slice, eighty, laman, dugso, yan mga dugso po yan. two fifty po yung kilo niyan, yung laman. So may kamahalan po. So yan nga po, tamban tuloy, galunggong, tamban, fifty. So ganyan po kamura yung mga isda dito sa market. Ayan, pusit, eighty po yan. So yan nga guys, sixty yung tamban, ayan, fifty. So ang ginagawa ko po ngayon is uh, nagbo-voice message lang po ako kasi nga nahiya po ako mag ano doon, magsalita, magbibideo doon sa mga market. So ngayon, ang gawa ko lang sa market, nagbibideo ako at saka ini-edit ko, saka yun na, ina ano ko, kumbaga bino-voicemail ko na lang sa inyo. So para mas maintindihan po ninyo. Ayan. Para ayan, mga presyuhan, one sixty isdang bato, fifty, yan. one hundred po yung tulingan, eighty galunggong. So hindi po pare-pareho yung presyo, pero napakamura po ng mga isda talaga. Yan, lamayo may fifty, bangus three hundred po yan kilo niyan. Yan, lamayo, lato, galunggong, tumatayo pa. So ganyan lang po yan yung ano po. At sa sunod magbibideo po ako is.
So yun nga guys, next time is uh, ano natin yan. Yun nga guys, next time i-ano natin yan kung ano, kumbaga ano, talagang ayusin natin. Kumbaga ipapakita natin yung buong Narra. Pag marami na tayong mga viewers, so pag nag million views na tayo, so ipapakita ko sa inyo ang buong Narra. Napakalapad po ng, ng market po dito. So yan na lang guys, and God bless sa inyong lahat.